Paano gawin yun, madam? Paano yun, madam?
One, two.
<laughs> Wait lang, sorry. Paano po yung paa, madam?
Parang siyang ball change lang siya.
Aakyatin namin.
Nung bata ako, 8 years akong nag-ballet at jazz lessons. Pero hanggang ngayon, parang kahoy pa rin ang katawan ko sa tigas kong sumayaw.
Isa po akong komedyante.
Pero okay na rin. Hindi man ako naging magaling na dancer, nakuha ko naman yung confidence, yung discipline, at yung ability na magsuot ng tutu ng walang hiya-hiya. Aaminin ko though, dancing has always been my weakness. As in, insecurity ko siya. Pero di ba nga, face your fears. Noong September 17, in-invite kami ni Ashley ng GMA na mag-guest sa kanilang morning variety show, ang Tiktoclock, para i-promote ang Chicks2Go first anniversary concert. At dahil kailangan naming makabenta ng tickets, at dahil din makakapal ang mga mukha namin, nag-go-go-go kami. Only to find out na hindi lang pala ito basta guesting. May full-blown dance production!
Oh my God, ano tong pinasok namin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pero, di ba, you always have to step out of your comfort zone. Ito na yun.
Nakapang-asap siya.
<laughs> Sa GMA tayo. TikTok lang tayo. TikTok lang. <laughs> Ang galing mo sumayaw!
Yung timing ko, iniwan ko sa bahay.
Ano?
Yung timing ko, iniwan ko sa bahay.
<laughs> Ang galing mo sumayaw! <laughs> Shit! <sighs> Okay, game. Oh! <laughs> Tapos, 5, 6, 7, 8.
Ano yung breakfast mo?
Mang Inasal.
Ako, tanong mo ko anong breakfast ko. Stress.
<laughs> In fairness, ang galing, ang ganda mo tingnan. Mukha ka talagang nagda-dance prod.
Talaga ba?
<laughs> Oo.
Thanks.
Yung mga ganun.
Dinadaan ko na lang sa
<laughs>
daan sa face value. Nawawala.
Direct ang request namin. Pwede bang close up? <laughs>
Sana alam na lang komedyante ako. <laughs>
Ito na yung dance part ko eh. Sorry po. Ang ganda ba nun?
Tawa yung sayaw nyo kanina, yung kanta Exchange of Hearts.
Gumaganon. Ang comedy.
Hindi mo, nawala tuloy ako. Hindi ko na maalala.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1. OA na akong OA, pero literal na nanginginig ako noon. Tsaka teary-eyed ako habang rehearsals kasi tatlo lang ang laman ng utak ko noon. Una sa lahat, please Lord, wag po sana akong maging meme on national TV. Ayokong magkamali, live to. Pangalawa, this is the hardest thing I've done this year. Ang hirap maging dancer, okay? 1 hour lang <laughs> namin natutunan yung buong routine. Paano to nagagawa ng mga dancers? Grabe! I admire you so much. Number 3, shocks. Ang taas ng platform. Ayoko pong mahulog. Ayoko maging breaking news. <laughs> Sobrang takot na takot na takot talaga ako nun. Pero grabe yung support ng Team Chicks2Go, pati na rin ng Tiktoclock fam.
Test, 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 test.
Ang update ko, na pa rin ako. Sabi sa akin, 10 minutes na lang. So, ano ba, gagawin ko? Pabayaan din na ako lagi na. Actually, on the set na po.
Iba yung sabi ng poops mo ngayon.
Gumano na. On the set ah.
Oh my God.
Hoy, may milestone na naman kami. First time mag-pray ni Hershey. Para sa aming dalawa.
Nag-pray ako kanina.
Tapos natuwa ako kasi sana mag-glorify daw si God sa gagawin namin.
Ang dami pwede ma-discover ng mga ano eh, ng mga Encantadia natin naghihintay at nagsusubaybay gabi-gabi.
Nakaka-glorify. <laughs> Lord, trabaho to Lord ah.
Yun lang, gabi-gabi.
Naghahanap buhay lang po.
Para may makain. At siya ko.
Ay, nako, ang dalawang Chicks2Go mula sa podcast. May anniversary live show na, Jason. Eto na, let's welcome back to Tiktoclock, Hershey Neri and Ashley Rivera!
At the end of the day, nagawa namin ni Ashley. We survived. And what a gift it is to be able to do this with your friend. And a blessing to hit huge milestones together as a duo. Thank you, Ash. Grabe, core memory. <laughs> And thank you, Lord, kasi binigyan mo kami ng courage. Proud na proud ako sa amin kasi we did something hard, kahit takot kami. And for others, baka simpleng bagay lang to, pero para sa akin, it's a big deal. Kasi minsan, ganun talaga ang buhay. You do things scared. You do hard things scared. Kasi doon tayo natututo. Doon tayo nag-grow. So kung gagawin mo na rin lang, ibigay mo na ang best mo. Pumroject, umaura, go all out. Kasi kahit matigas ang katawan mo at kahit pagtawanan ka man ng ibang tao, nothing and no one can stop you from dancing to the beat of your own drum. So ayun friends, if may bagay kayong kinakatakutan, go lang. Do it scared. Malay mo, masaya pala.
Parang professional talaga.
Oo. Oo, gumagano na siya.
Pero may nakalimutan akong step. So, forever yun mag-haunt sa dreams ko. Shit, nakalimutan kong gawin yung <laughs> ganon.
Ah, hindi ko na Ah.
Yung 1 and 5, 5 and 6 and 7. So, finally, tapos na.
Oo nga, ito sa...
Tapos na. Uwi na tayo, uwi na tayo.
Yay. Oh, akala ko pa tapos na. Hindi, may recording pa tayo, sis. Ha? Alipin ng salapi.
Guys, meet the Chicks2Go team! Direction, si MJ Graf, si Hannah, and si Tyler, and si Poop!
Oh.
<laughs> Ano ang bag ni Poop today?
Wala, taga-dila lang.
<laughs> Record kami ng 3 eps.
Diba?
Ganyan namin kayo kamahal, Chicksters. <laughs> Sana may bumili ng tickets, no?
Pagod pero lumalaban.
<laughs> Lumalaban.
Please, sana matuwa kayo sa amin. At saka, sana mag-sold out tayo para yung yabang natin nag-level up.
Oo nga. Guys, nag-dance prod kami para bumili kayo ng tickets.
<laughs> Nakakahiya naman kung <laughs> hindi kayo bumili.
<laughs> Sige na, bili na kayo. <laughs>
Sige naman, oh. Share your blessings naman, oh. Pangkain lang, oh. <laughs>
Bye-bye! <laughs>